Hey, good morning.
Tila tatawid lang sa kalsada ang lalaking ito sa bahagi ng Ramon Magsaysay Boulevard, Sampaloc, Maynila, pasado alas 2 ng hapon nung Martes, nang biglang napadapa at tila nawala ng malay. Lumapit ang lalaking nakaputing t-shirt na mukhang ginigising at pinatatayo ang lalaki. Pero ilang saglit pa, napaatras ang lalaki na nakaputing t-shirt. Tila nanghina at natumba gaya ng unang lalaki. Nagawa nitong makatayo ulit at inundayan ng sunod-sunod na suntok ang nakaitim na lalaki hanggang sa nagpaikot-ikot siya sa gitna ng kalsada. Makalipas ang higit kalahating oras, dumating ang ambulansya at dinala ang dalawa sa ospital. Sa impormasyon ng Manila Police District, magkapatid ang dalawa na edad 17 at 19 anyos na gumamit ng tinatawag na tuklaw.
Nag-take sila nung tinatawag nating black cigarette o mas kilala sa tawag na tuklaw. Kung saan meron itong adverse effect na nagkakaroon sila dito ng tinatawag nating mga